Anjo Yllana, kinumpirmang hindi na makakabalik sa Eat Bulaga ang mga tinanggal at nag-resign na host.
Para sa aking balitang showbiz, kung bibigyang muli ng pagkakataon, gustong-gusto ni Anjo Yllana na makabalik pa bilang host ng Eat Bulaga. Ngunit ayon sa aktor, hindi na niya ine-expect na makakabalik pa siya dahil sa policy umano na nasabing noontime show sa lahat ng executives na lahat ng mga nag-resign sa show ay wala ng chance ang makabalik pa. Sa interview dito ni Ogie Diaz, sinabi ni Anjo na ina-acknowledge niya ang mga taong kumukundina sa kanya sa tuwing sasabihin niya na gusto pa niyang makabalik ng Eat Bulaga, ngunit nami-misinterpret umano ng mga ito ang kanyang sinasabi. Dito na sinabi ni Anjo na first time niya isi-share ang policy na Eat Bulaga na kapag tinanggal o nag-resign sa show ay wala nang chance ang makabalik pa, kung saan wala pa raw siyang kakilala na nakabalik kahit gusto ng mga itong bumalik, kung saan ganun daw talaga ang patakaran dati pa ng Eat Bulaga. Ang sinasabi niya raw na gusto niyang bumalik ay pangarap lamang niya na kunwari nasa Eat Bulaga pa raw sila ni Jimmy Santos at nangangarap siya na magkakasama pa rin sila ng mga host na nawala na rin sa nasabing noontime show. Hanggang pangarap na lang daw siya dahil alam naman daw niya na hindi na dapat siyang umasa dahil sa record umano na Eat Bulaga na wala pang bumabalik na Dabarkads. Noong nag-resign umano siya ay alam niyang hindi na siya makakabalik, bagamat maaari pa naman daw siyang mag-guest. Ang mga nasuspindi umano ay maaari pang bumalik, pero ang mga nag-resign at natanggal ay never nang makakabalik.